Ito tayo. Mga katropa, no, nandito po ako. Nakita ko si ate na isang mangangalakal, no? At pauwi na po siya. Ayan, ito po si ate. At atin po siyang tatanungin kung anong ano po. Anong pangalan niyo, te?
Margarita Diaz.
Margarita Diaz. Ilan taon na po kayo?
43.
43. Ilan na po ang anak niyo?
Tatlo.
Tatlo? May tatlo palang anak si ate na nag-aaral. Araw-araw po kayo nangangalakal?
Oo, araw-araw.
Taga saan po kayo dati?
Dati sa Concho kami nakatira.
Sa Concho. Concho. Ah, doon yun ano.
Sa loob.
Oo. Tapos nalipat kayo.
Halublakan din. Lumipat kami dito kasi lagi walang materyales. Pagdating dito, ganun din.
Ah, parehas din ng trabaho. Ano bang trabaho ng mister nyo?
Naghalo block. Naghalo block.
Hollow block? Ah, nag-hollow block pala si mister. O, eh paano pag naumulan? Ganito, ba yan, ganyan, maulan.
Maulan, nangangalakal din siya. Hiwalay kami para kumita.
Ah, pag ganyan nangangalakal, maulan, hindi mo na siya nagagawa sa hollow blockan.
Hiwalay kami. Oh, hindi kasi makakagawa, hindi makakapatuyo. Bubuho.
Ah, kaya pag walang hollow block, nangangalakal muna siya.
Nangangalakal din siya.
Pero ba't hindi niya siya kasama ngayon?
May trabaho sila ngayon.
Ah, pag gantong uminit, may trabaho naman.
Oh, mainit.
Wow, ang sipag ng mister niyo ah. Oh.
Ay, araw-araw kakain, tapos pambaon ng mga bata.
Araw-araw talaga kayo nangangalakal?
Ipasok ko na nga yan. Sa loob na
Parang nakita ko na nga kayo eh. Parang nakita ko kayo doon sa may 13, sa may lagpas sa ospital.
Diyos ko to. Oo, sa 13, dat. Oh, doon ako.
Kayo ba yon? Ah, kayo pala yon.
Abot ako sa Inocencio, tapos Paindang, yung overpass.
Ah, araw-araw yan?
Araw-araw.
Buti hindi kayo nagkakasakit no, te.
Kahit linggo yan, nag-half day ako. Hindi na. Kahit nag-uulan, sabi na nung mga ano, pakiramdaman ko kung lalakas.
Oo.
Eh, may kapote naman ako.
Mm.
Ayun, nagsusuot ako gaya kagahapon. Ay, nung isang araw. Kahapon, kapote ako dito ako nangalakal.
Oo. Ah, kahit naulan, nangangalakal pa rin kayo?
Kasi,
Oh, napakasipag naman ni Ate parang Marie?
Margarita.
Hindi, yung tawag sa inyo, anong tawag sa inyo?
Margie.
Margie. Ayan, si Ate Margie, no? Mga katropa. Napakasipag naman pala nitong si Nanay Margie. Kahit umuulan, nangangalakal pa rin. Para sa mga anak.
Ano ko ng mga tindahan dyan kung saan may bukas.
Oo.
Doon ako kasi baka masira to eh. Yung kariton ko pag mabigat.
Oo. Mm.
Kahit mura, basta matanggal lang, mga kalakal nila ko. Nakakaabot ako sa kanto, sa Bagtas.
Wala kayong kariton? Ito yung gamit-gamit niya mga katropa na ano, no?
Wala, ganito lang.
Stroller.
Hiram ko lang din to.
Wala ba kayong ano, kariton? Hindi kayo nagpapagawa sa mister nyo?
Hindi, eh. Walang mga ano eh.
Walang
Materialis na ano.
kahoy.
Gulong, ang gulong ang mahirap.
Sa akin, madali lang maghanap-hanap buhay. Ang dami kasing tao doon na nagbibigay.
Ah, ganun no. Mm.
Gulong.
Yun.
Ginawa niya ako dati, tanggal din ang gulong.
Sino ho nagawa sa inyo ng kariton?
Siya.
Mister nyo?
Mm.
Ah, nasira din yung ano, nasira din yung kariton.
Nasira din yung gulong. Kasi ano yun eh, gulong lang din ng bike ng maliit.
Ah, ganun.
Mm.
Mm. Eh, magkano naman ang nakikinita nyo ngayon, te?
Ano, 100.
150. Ah, anong oras po kayo nag-umpisa ng mga lakal?
Alauna.
Alauna. Eh, pag maghapon pala kayo ng alakal, di malaki-laki mo.
Mga 300.
Ano ho yung pangangalakal nyo? Binibili nyo o hinihingi nyo lang po?
Pulot lang. Minsan nanghihingi. Pag may ano, nangyari nagko-construction. Nanghihingi kami yung mga retaso.
Eh, saan-saan? Eh, halimbawa, dito nakarating na kayo. Eh, bukas, oh, saan naman ang way nyo?
Dito pa rin ako bukas.
Oh?
Dito na ako nag-ano eh. Kasi ang dami na dun eh.
Hindi na uubos yung kinukuha nyong kalakal dyan?
Hindi sa yung mga ganito, tinatapon ng mga tao. Pag ano, yung
At mga ganitong ano, plastic?
plastic.
Ah, tapos pag maayos pa, inuuwi nyo.
Oo, pag pwede pang magamit, iuwi ko.
Mm.
Ngayon yung bag ng anak ko.
Oo. Ginagawang baunan.
Ayun, ginamit ko sa eskwelahan, nakuha ako nung isang araw.
Anong grade ba yung mga anak nyo?
Grade 4.
Grade 4?
Tapos grade 1.
Grade 1? Eh, yung isa?
Kinder.
Ah, maliliit pa pala, no?
Kasi yung panganay ko dapat grade 8 na yung patigil-tigil.
Ay, yung panganay nyo. Ilan taon na ho ba yon?
13.
Dapat first, ano na, grade 8 na dapat, ano?
Grade 8 na siya. Kasi dati sa ano kami, Estancia. Tapos, Estancia Iloilo, taga doon kami talaga.
As dito? Ah, ang layo pala ng probinsya nyo. Eh, bakit naman kayo napadpad dito?
Kasi yung ate ko sa Bacoor, nabaliw. Ay walang mag-aalaga.
Ah, kaya napunta dito?
Oo, kaya nagbakasyon ako.
O, nasa na ho yung kapatid nyo ngayon?
Andun pa rin sa ano, Bacoor.
Okay na ho siya ngayon?
Hindi, minsan sinusumpong. Kasi dati na ano yun eh, yung sa isip niya.
Baka hindi ho nakakainom ng ano? Baka hindi ho nakakainom ng gamot.
Ayaw niya naman pag inano namin, sabi niya bawal daw. Minsan bumabalik yung pagka ano niya, pagkasira ng ulo niya.
Yung,
Minsan nga naglalakad mag-isa sa gabi.
ah, eh, ba't nyo hinayaan?
Minsan pinupuntahan ko doon pag may pera na, kasi bawal siya maglakad sa gutom.
Kilala naman ho kayo. Kilala kayo ng kapatid nyo.
Kilala. Kaya lang pag matagal naaawayin niya na ako.
Pag
Papalayasin niya na ako. Sabi niya, oo, ayaw niya na.
matagal na kayong magkausap, inaaway na kayo.
Sabi niya, umuwi na ako kasi may mga anak daw ako.
Oo.
Eh, pag may pera ako, dinadala ko siya ng bigas.
Mm.
Kasi andun siya sa anak niya ngayon.
Bakit to wala sa pamilya doon?
Wala na siyang asawa. May anak siya isa.
Ayun na nag-aalaga sa kanya.
Ayun, babae.
Ay, mga katropa, no? Hirap pala ng sitwasyon ng buhay ni ate.
Nabuta kami lockdown din na nakapag-aral anak ko. Kasi yung,
Oo, kaya palipat-lipat kayo.
oo, lipat-lipat kami.
Sana naman no ngayon, medyo ano, matagal na ho kayo dyan sa nilipatan nyo.
Kaya nga eh. Oo, ano na, 6 na buwan. Kasi dati doon sila sa Aliang, nakatapos sila doon ng grade, ano, grade 2, grade 3 doon yung anak ko.
Oo.
Kaya dapat ako. Yung grade 1 ko, grade 3.
Ah, nakatira din kayo ng Alyang. Yun.
Sa Aliang.
Oo. Tumira din kayo sa Alyang pala.
Tapos, na tinirahan ko na ako
Pagkatapos sa Alyang, dito na kayo Ah, dito. Yun. Anong, ano, ba't napunta naman kayo sa Alyang? Anong trabaho ng mister nyo doon?
Ganyan din, hanap
Ah, parehas din. Eh, bakit lumilipat-lipat pa? Parehas din lang naman pala ang trabaho.
Ano kasi, minsan walang materyales. Isang linggo, minsan wala.
Ah, oo. Yun.
Tapos,
Bakit hindi na lang maghanap ng ibang trabaho, mister nyo?
mahirap eh. Pag mag-construction, mangungupahan ka ng bahay. Lalo kami wala pa.
Ay, oo. Dito kasi libre yung tirahan nyo.
Bayad ng ilaw. Libre ang tirahan, saka tubig, ilaw.
Diyan, may pabahay kayo dyan. O, yung barracks nyo, no?
Barak.
Oo. Ayos naman, komportable naman yung tulog nyo doon sa inyo kasama ng ano.
Oo, ano, ayos naman yung barak.
Kasi ila anak nyo, tatlo, no?
Mm.
Tapos kayo ng mister nyo, tapos kayo.
Oo.
Yun. E di yung inyong kita ngayon sa araw-araw, nakakasurvive.
Oo, pangkain.
Oo, kasi papasok sa eskwela yung anak nyo.
Pasok yung tatlo.
May baon.
May pambaon.
O, tapos si mister, ano bang sahod ni mister? Buwanan.
Ano yan? Pakyawan.
Ah, pakyawan ho yung ganyan sa hollow block.
Parang
Paano pong ano yan? Ba, kunwari,
pag 10 sila, pag piso isang hollow block eh.
piso isang hollow block.
Maliit lang din kinikita.
Ah,
Tapos binabawasan pa yung sa paleta, araw-araw din kami.
may bawas din ho yun?
Sa paleta.
O, yung gamit nila?
Oo.
Ah, hindi ba sa may-ari ng ano yun?
Binabawas. May-ari kasi pag nawala daw, mahal ang paleta eh. Kaya, bayaran, ayun ang pinakabayad.
Ah, pag nawala, babayaran. Pero, oo, pero kung hindi nila nawawala, okay lang.
Oo, pero ilang buwan na kami dyan, wala naman kami nakukuha na paleta. Hindi naman binibigay.
Pag ganito, isang araw, nakakailang hollow block sila?
Ang pinakamataas na dyan kinikita, 300.
300.
Ang dami kasi,
Anong oras po yung mag-uumpisa?
ano na, alas 7,
Ng umaga hanggang alas 5.
alas 5,
300 na po yon. Ano po yon? Araw-araw na binibigay?
araw-araw.
Hindi nyo kaya mamalimos?
Hindi, <laughs> hindi ko kaya.
Ha? O, timo to si Ate Margie, no?
Ayoko. Ayoko mamalimos.
Ito yung mga taong dapat deserving tulungan kasi nahihiya siya sa ginagawa ng iba na kaya naman niya magtrabaho.
Nahiya ako. Kaya ko pa naman
Babanatin niya yung buto niya sa kabila ng katawan niya. Tingnan niyo, mga katropa, no? Ang payat ni Ate Margie pero mas pinili niyang banatin ng katawan niya sa hirap kaysa doon sa mamalimos ka dyan sa karsada.
maano mamalimos.
E kaya naman niyang maghanap buhay.
Hindi minsan.
Oo.
Kagaya si Maylinda, nanghingi siya isang beses doon sa nakakotse.
Oo.
Sinabihan siya, wala. Ang laki-laki ng katawan mo. Yan, Ano, almusal.
Ah, si
Namamalimos din yun sila.
Nanay Minda.
Namamalimos din yun.
Oo nga, kasi nga oh, siya yung nadatnan ko dun eh.
Oo, namamalimos din yun.
Ah, sinabihan siya nung nilapitan na nakakotse.
Sabi na nakakotse. Kasi nanghihingi siya kung almusal daw, barya. Eh, pagdaan ko, sakto.
Oo. Oo.
Sabi sa kanya, ang laki-laki ng katawan nila, magtrabaho sila.
Ah, pagsabihan na magtrabaho sila
Pagdaan ko, tinawag ako ng babae. Tinawag ako ng babae. Kada nung makita ako ng babae niya, binibigyan ako.
at ikaw ang tinawag at kayo ang inabutan.
Oo.
Oo nga, mas karapat dapat naman kasi kayong tulungan kaysa sa kanila kasi sila nga naman, ang laki ng katawan, dapat magtrabaho.
Inabutan ako pang almusal. Ang laki na eh.
Oo. Katulad nyo, tingnan nyo. Lagi ko itong nakikita mga katropa si Ate Margie. Ah, ilang beses ko na ito nakikita eh, na talagang nangangalakal siya.
Kalokohan na dito kasi yung
Nakita ko to sa 13 sa may lagpas ng ospital. Nakita ko rin siya nung nakaraang araw dito, dumaan din siya. Ngayon nakita ko rin uli siya kaya tinawag ko na at ano, kinakakausapin.
ano, inaulan.
Sabi ko kakausapin ko nga ata si ate at napakasikap nitong anong alin to. Kahit ganun lang yung kariton niya, oh, eh nagsisikap siyang maghanap buhay para sa kanyang mga anak at sa kanyang pamilya. Ayan, nagtutulungan sila mag-asawa. Ganyan ang karapat dapat tulungan, no? Kahanga-hanga mga katulad nila na silang mag-asawa ay nagtutulungan para sa kanilang anak kasi mayroon po silang anak na nag-aaral na. Ayan.
Ayoko rin kasi maging ganito yung anak ko.
Ah,
Gusto ko yung makapagtapos.
ayan, maganda yan, oh, maganda yan, te, na magkaroon kayo ng pangarap para sa anak nyo.
Ayoko kasi na, sabi oo, sabi ko sa panganay ko,
Kasi, oh, yan lang po yung maipamamana nyo sa mga anak nyo.
wala naman kami ibibigay sa'yo.
Kahit makatapos sila ng grade 12, malaking tulong na po yan sa kanila.
Oo, sabi ko nga kahit grade 12 ka lang, mag-mall ka, wag ka rin gumaya kay papa mo, ganyan trabaho.
Oo. Oh, tama yun. <clears throat> Tama yan, Ate Margie.
Wala.
Makakapagpabrika siya, mall, wag yung ganyan na ano talaga bilad sa araw na bilad, init, ulan talagang nakita niyo naman ang sitwasyon niyo, di ba?
Oo, pabrika. Sa init ng bilat, Vicente.
Kaya kung maaari, ipamulat niyo sa anak niyo na wag nang danasin yung dinadanas niyo.
Oo. Pag ano nga, Sabado at Linggo, gusto nila sumama, sabi ko, wag na. Huwag na kayo kasi mainit, saka maulan.
Mm. Oo. Mm.
Sasakit kayo, kulang pa pambili gamot yung kikitain natin.
So, ayan o mga katropa. Kaya mga ulirang ina si Ate Margie. Hindi niya pinangahanap buhay yung anak niya. Talagang siya yung nagsusumikap para sa kanyang pamilya. Napakabait namang ina ni Ate Margie. Nakaka-touch po talaga siya. Ito mga deserving na taong dapat tulungan. No?
Kaya mga katropa, no? Ako ay nagpapasalamat sa inyo. Sa lahat po ng aking followers at subscriber, maraming maraming pong salamat. At kung kayo po ay hindi pa nakapalo sa akin, pakipalo naman po ang aking page at pakisubscribe po ang aking YouTube channel na Dan TV Vlogs po. Maraming maraming pong salamat. God bless po at mabuhay kayong lahat. At ito, si ate ay bibigyan natin ng konting tulong. Te, pagpasensyahan nyo na yung tulong na iabot ko sa inyo.
Oh, sana.
Sikapin kong magawan kayo ng kariton.
Ayun nga gusto.
Ano to, te, ha? Yan, dagdagan pa natin para may pambili kayo ng ulam.
Hmm.
O, kahit mula na lang ano, eh, ayan, te, oh. Yan.
Salamat.
Meron pa ba? <laughs> O, yan. Sa inyo na natin.
Yun na to.
Ito pa. Para lang ano. Kaya sa susunod natin kita, te, una pa naman natin itong pagkikita eh.
Oo.
Sa susunod na magkita tayo, eh, i-ano,
Lagi naman. Lagi naman ako na ano.
<clears throat> balay nyo, mabigyan ko na kayo ng kariton na gusto nyo, di ba?
Sana. Oo.
Oh. Yan, kaya panalangin nyo, te, na kaming matulungan na katulad nyo. Kaya sana nga mabigyan ko agad kayo ng kariton kasi naaawa na ako sa inyong, lagi ko kayong nakikita dyan araw-araw.
Gusto ko talaga kariton.
Ilang beses ko na kayo nakikita eh.
Na wala akong kariton. Pasang-pasang ko lang sa akin.
Oo. Kaya siguro sisikapin ko na magkaroon kayo ng kariton kung hindi ko pa na, kahit sa sarili kong pera, gaano, kasi lagi ko namang sariling pera pa talagang binibigay ko eh. Baka naman may maawa dyan na mag-sponsor kay ate na pangarap po eh magkaroon ng sariling kariton, mga katropa. Baka pwede nyo naman po akong tulungan, no, na mabigyan ng kariton si ate, kahit magtulong-tulong na po tayo na mapagawaan ng kariton to si Ate Margie para makatulong sa pamilya niya, sa pang-araw niyang pamumuhay, sa pangangalakal. Kaya sisikapin po ng inyong lingkod, no, ni Dan TV Vlogs na mabigyan siya ng kariton. At sana po matulungan nyo rin po ako, mga katropa, mga kababayan, no. Maraming maraming po salamat sa suporta nyo. God bless po. Mabuhay po kayong lahat.
Mga katropa, nang si Nanay Margie ay umalis na, ay hinabol namin at sinakay ko na lang po siya sa isang tricycle para hindi na po siya maglakad kasi kanina para po siya naglalakad at pagod na. Kaya hindi ko na lang po kinuhaan ng video ang paghahatid ko po sa kanya sa kanilang tahanan kasi wala naman po kasama. Kaya sinakay ko na lang po siya sa tricycle at hinatid po namin sa kanilang bahay.